Yan, Kailocano. Vigan empanada tayo ngayon. Yan. Tingnan nyo naman kung gaano kadaming kumakain Kailocano, di ba? Ganon kasarap ang Vigan empanada Kailocano, yan. So, nandito na yung pinipilahan ng Vigan empanada Kailocano, yan, oh. At meron pa tayong sibuyas. Yan, na may sili, yan. So, kain na tayo Kailocano, yan. <laughs> May seven up pa Kailocano, yan. So, chibugan na Kailocano, yan.
Kailocano, ito ang uh, original na empanada. Ang empanada ng Vigan. Pag nakakita kayong ganito ang totoong kulay ng empanada. Pag nakakita kayo ng orange na empanada, hindi empanada yun.
<laughs>
Ito yung original. Ah, ah, sa anong anong tingin nyo?
Na empanada.
Anong mas masarap? Vigan empanada o yung orange na empanada ng Batac? Mag-comment, mag-comment.
<laughs> Mm. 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 Sarap Kailocano.
Mas, mas.
May mas. At empanada.
Mm?
Mm. Mm.